Gusto niyo ba dumami ang followers nyo, idol, kahit wala kang pinipost na video sa TikTok? Possible nga ba yun? Well, of course, I'll prove that to you later. Okay, so hello mga lods, welcome back again sa ating channel. For today, ituturo ko sa inyo yung imposibleng mangyari sa TikTok, which is kahit wala kang pinipost na video, pwedeng dumami ang followers mo. Diba ang galing? So paano yun? May ganun ba? Yes, of course, may ganun idol. So mas maganda to sa mga bago pa lang gumagawa ng TikTok or sa mga gustong-gusto dumami ang followers sa TikTok, pwedeng pwede to. It's either may bago ka ng, may video ka na dati or wala pa, walang problema yan, okay? So pwedeng pwede yan sa lahat. Pero bago tayo mag-start, if napadaan ka man sa channel ko or bago ka pa lang, subscribe mo na yan, idol, and paki-comment mo dyan done, dahil malay mo, isa ka sa mapipili kong lucky na mananalo ng pag-giveaway natin if umabot na tayo ng 10,000 subscribers. So malapit na po ang 10,000 subscribers, kaya kung ako sa'yo, subscribe mo na, thank you so much. So ayun, huwag natin patagalin pa. So unang-una sa lahat, simple lang gagawin mong step dito. So punta ka lang po sa Play Store. Sa Play Store dito, make sure mo lang TikTok mo updated. So open yung nakalagay dyan. So search ko ulit ah. Kapag open nakalagay sa TikTok, so meaning yan, ang TikTok mo niyan is tawag dito, updated. Kasi dito kailangan po yung TikTok updated. Okay, so yan, kapag open, so meaning ang TikTok mo good to go na. Pwede na nating gawin yung strategy na sinasabi ko sa inyo kanina. Okay? So yan. Ngayon, pagkatapos yan, home mo, open mo yung TikTok mo or tawag dito, ayan, open TikTok natin. Okay? So simple lang gagawin natin dito. Oops. Patayin ko muna yung sounds niya kasi yan. Ganti sa gabal. Okay. Click mo yung profile. Okay, so kung makikita mo idol, sa profile natin, may mga videos na tayo dyan. Ayan o. So, okay lang, hayaan natin, huwag natin intindihin yung mga videos niyan. Assuming na wala akong videos dyan. Kaya sinasabi ko kanina na kahit may videos ka na or may existing videos ka na na-post, walang problema, okay pa rin siya dito. So, wala ka namang ibang gagawin dito kundi yung tip lang na ituturo ko sa'yo. Okay, so kung makikita mo or mapapansin mo dyan, ang followers natin is 383. Okay? So, tandaan mo yan. Ngayon, ang second step na gagawin natin is click mo doon sa pinakataas. May tatlong guhit dyan, di ba? Ito sa taas. Ayan. Pagkatapos, click mo dito yung settings and privacy. So, ito yung isa sa mga crucial part, idol. Okay? So, punta ka sa privacy. Ngayon, ito ang pinaka-importante sa lahat. Kapag naka-turn off to, hindi mangyari or hindi gagana yung technique or strategy na ituturo ko sa inyo if naka-on to. Kasi kapag naka-on yan, meaning account mo is naka-private. So, hindi siya naka-public. Dapat naka-public lang yung account mo para gumana tong ituturo ko sa inyo yung strategy na talaga namang napaka-effective. Okay? So, ayan. So, dapat tawag dito, naka Turn off to para naka-public lang yung account mo. Okay, so I hope na maliwanag yun. So yun yung pinakaunang step na dapat nyong malaman o dapat nyong alam. Maliban sa update ng TikTok, ito isa rin to sa pinaka-importante. So suggest your account to others. Click mo to, please paki-turn on mo po lahat to para kalat na kalat yung account mo sa Facebook or sa Gmail nila or sa contact number kapag contact ka nila, ganun makita yung account mo sa TikTok. So isa-suggest mismo ni TikTok yan yung account mo sa kanila. Okay? Kasi naka-on tong mga to. Okay, so napaka-importante din ito. So dagdag ano rin to, kumbaga dagdag followers din. Tapos ang kagandahan pa dito, ang magiging followers mo dito is yung mga kilala mo rin talaga. Kasi mga friends mo sa Facebook na nagti-TikTok, tapos yung mga contacts mo na nagti-TikTok din. So automatic yan. Okay, so paki-turn on yan, idol. So huwag niyo kalimutan yan, okay? Kasi importante rin yan. Sayang din yung mga followers dyan eh. Sayang din yan. So sync contacts and Facebook friends. Dito naman, dapat nakasync to. Ito, nakasync contacts. Your phone contacts will be periodically synced. So dito naman sa sync contacts, yung contacts mo lang sa mga numbers din sa phone mo, yung mga contacts mo na may mga phone number, ito naka-sync contacts yan. Sync Facebook friends, paki-turn on mo na rin yan. Okay, i-okay mo lang yan. Kasi kailangan mo yan ayusin. Okay, so di ko na ipapakita pero dapat naka-turn on to. Okay? So depende naman sa gusto mo i-turn on, kung gusto mo hindi i-turn on, pero mas maganda naka-turn on yan para connected yung Facebook mo sa TikTok mo. Okay, mas maganda yun. Pero sa akin naman, kahit naka-turn off, okay lang naman to, walang problema yan. So, not a problem with that, okay? So, back na natin sa sync contacts, okay na tayo dyan. Sa location services, okay na yan, huwag nyo nang pakialaman yan. Sa comments mga idol, dapat sa comments naka everyone to. Kasi in case na marami ka ng followers, di ba? Kumbaga ito kasi, kumbaga parang dagdag followers na lang eh, kumbaga. So, in case na marami ka ng followers, nagawa mo na yung technique natin, tapos nagpo-post-post ka na ng mga videos, syempre may magla-likes yan, may magko-comments dyan. So, dapat yung comment mo naka-everyone lang. Okay? Ayan, naka-everyone lang. Kasi kung naka-friends lang yan, so makakapag-comment ng friends mo lang. Kasi kapag naka-comment yung mga panonood sa'yo dyan, dagdag idol, dagdag lakas yan kay TikTok or dagdag boost yan ng algorithm mo sa TikTok. Kasi syempre, kapag maraming comments, TikTok na mismo mag-feed sa mga ibang mga viewers, yung ipapakita yung videos mo. Okay, so ganun. Kumbaga, active yung video mo kapag nagko-comment sila, nagla-like sila, kung sinuwerte ka, mag-share sila, ganun. Diba? So that's why dapat comment na kay everyone niya para pag na-post ka, you're good to go. Nadami at dami pa pang followers mo. Okay? Back na natin to.
So, sa direct message, paki-everyone mo rin yan. Sa reuse of content. So, click natin to. So, everyone mo rin yan. Okay? Sa following list, everyone mo para makita syempre yung mga followers mo. Sa like videos, get only you na lang yan. And off mo tong mga to. Post view, profile views, post views. Pero kung gusto mo makita yun sa profile views, idol, paki-on mo yan para makita mo yung mga nagla-like o yung mga nag-stalk sa'yo sa TikTok. Okay? So, dapat naka-profile views ka. Alright, so yan. Yun na naman sa privacy and safety natin sa TikTok. So, back na natin yan. So, ngayon dito, ito na yung gamitin yung strategy. Ito na yung pinakamalupit sa lahat. So, punta ka sa home. Sa home, idol, hanapin mo yung mga sikat na tao. Tulad na lang ng mga itong top 4 natin dito. Si Mr. Beast. Click natin yan. Paki-follow mo siya. Okay, follow natin si Mr. Beast. Tapos, si Bella Poarch. Okay. Follow din natin yan si Bella Poarch. Ito yung mga top, ano, top tag ito. Top TikTok content creator to. Sa Khaby Lame. Ito, follow din natin siya. Okay, si Charlie. Okay, so follow din natin siya. Ayan. So itong mga to, dapat fina-follow mo sila, yung mga sikat. Mas madami kang fina-follow mong sikat, mas makakuha ka ng maraming followers. So akin kasi, example lang naman to, apat lang muna sila, okay? So kayo, depende idol, kahit mga 20 na mga sikat, pwede yan, okay? So walang problema doon. So back na natin yan. So ngayon, kung if ever di mo makita yung mga top na yan or mga top na TikTok content creator, pumunta ka sa Google, sample lang ta, pumunta, pagkatapos ito ang gagawin mo. Top, search mo lang, top content TikTok. Ito. Yan, top TikTok content creators. Makita mo na agad yan sila, ito. Itong mga to. O, diba yung apat sila, saktong-sakto, diba? Yan. Tapos pwede rin dito sa Pilipinas, pwede mo sila ipang-follow yung mga to. Ikaw na bahala, idol, diba? So yun, kapag if ever hindi mo makita yung mga top content creators na yun, so pwede mo search sa Google para makita mo sila. Kasama na rin naman yung mga usernames nila doon para hindi ka na mahirapan, di ba? So di ba kaya na 383 lang, ngayon 384 na kagad. See? Ang ginawa natin, pina-follow-follow lang natin sila. So yun ang strategy doon. Keep mo yung following mo. Ang gagawin mo na dito is i-unfollow mo lang sila, tapos i-follow mo ulit. Sa ganyang proseso, idol, dadami ng dadami ng dadami ang followers mo. Diba? Hindi ka panipaniwala. Wala pa akong pinipost na videos dyan, ha. Partida na yan. So, ayan. Ikot ka lang sa ganito. Ayan. Pwedeng pwede mo to gawin every time. Kahit anong oras mo gusto. Oras-oras mo gawin, minu-minuto, araw-araw, pwedeng pwede. Okay? So, mas maganda gawin mo to oras-oras para kasi mas ginagawa siyang ganito, mas mapabilis yung followers mo, di ba? So yan, ganito lang gawin mo, follow and follow mo lang sila. And I can guarantee you that kahit wala kang video na pinipost sa TikTok, dadami ang followers mo. Di ba? Possible pa lang ganun. Now I know or now you know, di ba?
Okay, so yan. Ganun lang, ikot ka lang sa ganun, lods. I-tawag dito, i-spam mo lang ng ganun. Pero syempre, huwag masyadong mabilis ha. Yan, kunwari ganito, tapos ka na, di ba? Tapos ka na. So wait ka na mga 5 to 10 seconds. Tapos bago naman ulit sila i-unfollow, okay? Yan. Yan, tapos wait ka naman ng mga ilang segundo, ganun. Tapos, ayun, follow mo na naman sila. Ayan, kung makita mo, ayan o, may nag-follow na agad sa atin, di ba? Started following you. Wala tayong ginawa dyan. Ganun ang ginagawa natin. Follow and follow lang tayo ng mga sikat na TikTok creator. Pero meron na agad isang followers, di ba? Yan, paulit-ulit mo lang gawin yan every single day. Okay, I can guarantee you that nalalampas ng 500 to 1,000 ang followers mo. Ang kaganda pa dito, ay mga followers na makukuha mo is mga tao talaga, hindi mga bot-bot lang. Okay? Tunay na mga tao talaga sila. Yung kagandahan doon, idol. Yan, ganun lang. Ikot ka lang sa ganun. So, di ba? Napaka-effortless lang gawin or napakadali lang gawin. So, yan, kapag mabilis ka kasi mag-follow, lalabas to. So, that's why, dandahan lang. Yan, di ba? Hindi ka na maka-follow. So, ibig sabihin yan, mamaya ka na ulit magkaka-follow niyan. So, that's why, huwag niyong bilisan kapag nag-unfollow, unfollow kayo. So, huwag niyong bilisan. Kumbaga, wait kayo every 10 seconds bago kayo mag-follow and unfollow. So, back na natin to. Let's see if may dumagdag. 383 kanina, tapos ngayon naging, wait, click natin to, 385 na. O, diba? So, ganoon kabilis, idol. Ganoon kadali. So, ayan o, notification natin. Click ng inbox. Ayan o. O, see? Ganon kadali, idol, magkaroon ng maraming followers, diba? Walang kahirap-hirap, lods. Ang bilis. So, ayun lang. Ganoon lang kadali dumami followers mo sa TikTok. Be consistent lang sa pag-follow and unfollow ng mga sikat na content creators na yun. So, yun lang. I hope nakatulong tong video, mga idol. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa, no? Till next time. Peace out. Keep safe, everyone.